Mga minamahal na kapatid, kay ganda na makasama kayo sa sandaling ito ng panalangin, maligayang pagdating. Isang bagong araw ang sumisikat, na nagdadala ng mahalagang pagkakataon upang muling buhayin ang ating pananampalataya at palakasin ang ating koneksyon sa Diyos. Magtipon tayo upang simulan ang araw na ito na inspirasyon ng panalangin na itinuro sa atin ni Jesus. Manatili kayo hanggang sa wakas upang matanggap ninyo ang buong pagpapala ng mensaheng ito. Ang panalangin ng Panginoon, isang pinagmumulan ng aliw at pag-asa. Ama namin na nasa langit, bagong araw na ito, naway madama ang iyong presensya sa aming mga puso, nagdadala ng aliw, pag-asa at kapayapaan. Habang nagsisimula kami, hayaan ang iyong kabanalan na baguhin ang aming mga buhay, inaalis ang lahat ng humihiwalay sa amin mula sa iyo. Tulungan mo kaming makilala ang iyong kamay sa bawat biyaya at pagsubok at palakasin ang aming pananampalataya sa banal at mapagmahal na Diyos na Ikaw. Sambahin ang pangalan mo. Itinataas ko ang kabanalan ng iyong pangalan na nasa ibabaw ng lahat ng pangalan. Sa bawat paghinga, kinikilala ko ang iyong pangalan bilang karapat-dapat ng lahat ng papuri, karangalan at pagsamba. Naway gabayan ng iyong kabanalan ang aking buhay na makikita sa aking mga kilos at pag-iisip. Naway igalang ka ng aking mga salita at kilos, namumuhay na may kapayapaan at kabutihan na nagbibigay luwalhati sa iyong banal na pangalan. Dumating nawa ang iyong kaharian, mangyari ang iyong kalooban, dito sa lupa gaya ng sa langit. Naway ang iyong katarungan, kapayapaan at pag-ibig ay mamuhay sa aming mga buhay, pinapatnubayan kami ng iyong karunungan, grasya. Naway baguhin ng iyong kaharian ang aming mga puso at ang mundo sa paligid namin, na hinahayaang mabuhay kami ayon sa iyong mga prinsipyo ng katarungan at pag-ibig. Naway ang integridad at katapatan ang maging pundasyon ng aming mga gawain, na nagtataguyod ng katarungan at kapayapaan saan man kami magpunta. Tulad sa langit, kung saan ang lahat ay perpekto, naway maganap ang iyong kalooban dito sa lupa. Iayon mo ang aming mga gawain, desisyon at pag-iisip sa iyong walang hanggang layunin. Madalas, ang aming kalooban ay sumasalungat sa Iyos. Ngunit ngayon kami lubos na sumusuko, hinahangad na magtiwala sa iyong mga plano. Alam na ang mga ito ay laging mas mabuti kaysa sa amin. Bigyan mo kami ng kakayahan na maglingkod na may parehong dedikasyon at pag-ibig na umiiral sa langit. Ang aming kakanin sa araw-araw ay ibigay mo sa amin ngayon. Ikaw ang tagapagbigay ng lahat ng bagay, at mula sa iyong mapagbigay na mga kamay nanggagaling ang lahat ng biyaya. Nagtitiwala ako sa iyo, Ama, upang tugunan ang lahat ng aking pangangailangan, parehong, parehong pisikal at espiritual.
Naway ang iyong salita ang magpalakas sa akin araw-araw, pinatitibay ang aking pananampalataya at ginagabayan ako sa lahat ng katotohanan. Hayaan mo akong ibahagi ang kasaganaan na natatanggap ko sa mga nangangailangan na nagpapakita ng iyong pagmamahal at pagkabukas palad. Patawarin mo ang aming mga pagkakasala, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Panginoon, alam ko ang aking mga kahinaan at nagtitiwala ako sa iyong walang hanggang awa. Patawarin mo ang aking mga pagkakasala at turuan mo akong magpatawad sa iba ng buong puso. Naway ang aking pagpapatawad ay maging walang kondisyon, tulad ng iyong pagpapatawad sa akin. Tulungan mo ang mga nahihirapang magpatawad na alisin ang anumang balakid at magdala ng paggaling at pagbabago sa kanilang mga buhay. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iligtas mo kami sa lahat ng masama. Habang nagsisimula ang bagong araw na ito, kinikilala ko ang mga panganib at tukso na maaring maglayo sa akin mula sa iyong kalooban. Protektahan mo ako at gabayan. Bigyan mo ako ng lakas upang labanan ang lahat ng naglihis sa akin mula sa iyong layunin. Naway palakasin ako ng iyong Espiritu Santo laban sa mga tukso na ito. Pinapanatili akong maingat at matatag sa iyong salita. Sapagkat iyong kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian, magpakailanman. Amen. Ikaw ang pinakamapangyarihang pinuno ng lahat ng bagay, ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Nagtitiwala ako sa iyong kapangyarihan upang gabayan, protektahan, at bigyan ako ng kakayahan na harapin ang lahat ng hamon ngayon at magpakailanman. Naway ang aking buhay ay maging buhay na patotoo ng iyong kaluwalhatian, na nagpapakita ng iyong pagmamahal at grasya sa lahat ng aking ginagawa. Minamahal na mga kapatid, naway ang panalangin ito ay magmarka sa aming mga puso habang sinisimulan natin ang bagong araw na ito, pinapanibago ang ating pag-asa at pinatitibay ang ating pananampalataya. Ibahagi ninyo ang anumang espesyal na kahilingan para sa panalangin upang ang ating mga kapatid sa buong mundo ay makapagsama-sama sa panalangin para sa inyo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang notification bell upang patuloy tayong makapagbahagi ng mga nilalaman na magpapatibay sa inyong pananampalataya at magdala ng inspirasyon sa inyong araw-araw. Magpatuloy kayong makinig. Click ang video na lumalabas ngayon sa inyong screen. Ang mensaheng ito ng pananampalataya ay maaring espesyal para sa inyo. Naway ang kapayapaan ng ating Panginoong Hesus Kristo ay sumainyo. Salamat at naway pagpalain kayo ng Diyos ng masagana sa lahat ng inyong mga araw. Amen.